Hi mga katiktik, for today's video, isi-share ko lang po sa inyo kung ano nga ba ang beta tester. Okay, so kung nagtataka po kayo mga katiktik, bakit ako nauuna sa mga update ni Meta sa aking account? Kung napapansin nyo, bakit si Madam Tiktik meron na nun, kami wala pa. Okay? So sa mga hindi nakakaalam, meron po si Facebook application sa Play Store na tinatawag na beta tester. Okay? So kung gusto nyo pong malaman ay puntahan po natin yan para makapag-apply din tayo at para maging updated po tayo sa mga bagong feature ni Meta dito sa Facebook. Okay? So ang gagawin lang po natin, punta lang po natin ang ating mga Play Store application. Buksan po natin yan. I-search po natin ang Facebook. Okay, so kapag nakita nyo na po ang Facebook, kung makikita nyo po dyan sa screen ko, ang nakalagay na po is Facebook Beta. Okay, kasi nga po ay member na po ako nito. Alright, kung makikita nyo dyan nakalagay, isa kang beta tester para sa app na ito. Kabibilangan ng mga beta na bersyon ang mga update sa hinaharap. Okay, so kapag member ka, updated ka sa mga update sa hinaharap or sa future. Okay, so yan yung kagandahan ng isang beta tester. Okay, so scroll up nyo lang mga katiktik, makikita nyo po dyan kung paano tayo mag-apply as a beta tester. Kung nakalagay dyan guys ay live, ibig sabihin po member na kasi ako. Okay, so pindutin nyo po dyan sa screen nyo ay join or sumali. Okay, kung gusto nyo pong sumali as a beta tester. So, babasahin ko sa inyo mga katiktik, mauunahan mo ang publiko na makita ang mga bagong feature. Ibigay ang iyong feedback sa mga developer para tumulong sa kanila sa pagpapahusay. Pwede kang umalis sa beta test anumang oras, mangongolekta ng particular na data tungkol sa paggamit mo sa app at ibabahagi mo ito sa developer para makatulong sa pagpapahusay sa application. Bilang isang beta tester at nauuna po tayo sa mga feature dito kay Meta, dapat po nating ibahagi ito sa ating mga nasasakupan bilang isang beta tester. Okay? At syempre, dapat po nating i-report ang ating mga idea or kung maganda nga ba itong bagong feature nila Meta para po maayos po nila kung meron pong hindi maganda dito sa kanilang i-update. Kumbaga tayo po yung mga mag-check kung okay ba itong update nila Meta, kung may mga pagkakamali po ba sila dito. Ayan po ang tungkulin natin bilang isang beta tester. Okay, so pili lang po kaagad ang mabibigyan ng mga account pagdating sa mga yan. So yan na nga po yung in-update ko po sa inyo lagi. Magtataka kayo kung bakit nauuna ko yung aking account, personal account, na magkaroon ng mga ganyang klaseng feature. Halimbawa na lang, yung ating yung interaction natin, okay? So dating engagement, nauna po ako sa inyo na ma-updatean yan. Ngayon naman, ito pong ating publish content. So napalitan na po yan. Okay? So marami pa pong akong na-experience na nauna po yung aking account na magkaroon yan at sinishare ko po sa inyo bago po ito ilabas talaga nila Meta sa lahat. Ngayon po, ang update ni Meta sa content publish ay pati page po ay nabigyan na po. Okay? So kung hindi ka pa nabibigyan ng mga bagong update, i-update mo lang po ang inyong mga Facebook application at subukan mo na rin pong mag-apply bilang isang beta tester. Para po sa akin, isa po akong tutorial. Ang mga ginagawa ko pong video ay tutorial. Malaking tulong po ito sa akin para advance ko na pong mapag-aralan bago ko po maihatid sa inyo yung mga bagong feature ni Meta at yung mga impormasyon. Okay? So mga katiktik, inimbitahan ko kayo kung gusto nyo lang po, mag-apply po kayo as a beta tester para lagi tayong updated sa mga bagong feature ni Meta. Okay? Hopefully, sana nakatulong tong video na to para magkaroon tayo ng idea patungkol nga po dito sa mga bagong ina-update ni Meta sa atin. Okay? Don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Kikikikikik!